Magro-room raid tayo. Kasi nga nandito pa rin ako sa bahay ni sister. Pero pauwi na kami ng Paranaque. Pero before that, bago tayo umuwi, <laughs> titingin tayo ng mga maiuwi natin. Meron lang akong dalang bag na isang ganito. Wala tong laman nang pumunta ako dito. Kaya sana madadamihan natin ang laman nito. <laughs> Marami tayong makukulimbat ng mga pre-love ni sister na ayaw na daw niya. So, ayun, titingin tayo dito. Especially ito. Oh, ang dami niyang ganito. Oh. Ay! Mga bag, pili-pili kayo dyan. Pero ito yung mga napili ko na dito. Kasi itong isang maleta na to. Ayan, isang maleta yan. <laughs> Puro mga ano niya yan. Puro mga pre-love. So sabi niya, kumuha daw ako dito kung anong gusto ko. Ah! Magro-room raid tayo. Ubusin ko to. <laughs> Tamang-tama. Wala na akong mga damit dahil naibenta ko na. Pakita ko sa inyo ha. Yung iba pinilian ko na dito pero isang maleta yan na mga pre-love niya. Tignan mo. Ang dadami. Ang daming pre-love ni sister. Pili-pili lang daw. Okay pa. Pakita ko sa inyo. Nag-iimpake na nga ako kasi pauwi na ako. Nagpapasundo na lang ako kay daddy. So, ito yung mga napili ko na nung isang araw. Pero isang maleta yan, guys. Tignan nyo. <laughs> Isang maleta as in. <laughs> Ito, dress, di ba? Ang ganda kaya nito. Tapos ito, yung mga napili ko na. O, yung iba kasi hindi kasya sa kanya. Ito rin dress din ito. H&M. Ah, diba? Tapos ito pa. Uy, ito pang party. <laughs> Pang party yan, oh. Kasi hindi na raw siya nagpa-party kasi nagmadre na daw siya. Ayan, oh. <laughs>
Hello!
Ito, oh, ang ganda ng likod, oh. Ito ba yung likod?
Pa-extra. Pa-extra naman dyan sa vlog.
Ito yung likod. Oh, pang party.
Sa'yo na yan. Sa'yo na yung mga yan kasi hindi ko na kailangan.
Oh.
Hindi na ako nagpa-party.
Ah. Hindi na raw siya nagpa-party. Charot!
Charot lang. <laughs> Ngayon lang.
<laughs> Dami mga pre-love dito. Ito, dress din to.
Ah.
Oh. Ang gaganda, Zara day. Oh, Zara.
Mm.
Di ba? Ang dami niyang pre-love dito. Ito daw yung mga, ba't ito yung dress mo na?
Oo, nakurot ako dyan ng mga taga-simbahan kasi lumabas yung dede ko.
<laughs> Suot daw yun. So, sa akin na to. Kasi gusto ko yung labas.
Oo.
Ay! Charot!
Oo. Yung mga sexy na damit sa kanya na kasi bawal na ako magsuot niya, wala naman ako pupuntahan dahil nasa simbahan na tayo.
Ay! Ang mga ito mo, oh. Ayan, oh. Ganyan, oh, dress, oh. Pak!
Mm.
Barbie yarn. <laughs>
Ang dami niya, nakita mo isang maleta.
Eh, isang maleta nga eh. Tapos may mga short. Ito, dadalhin ko to. Ito, napili ko na to. Tapos meron din jacket dito. Itong cute nitong jacket na to, oh.
Oo. O sige, enjoy.
Tingnan mo, oh. <laughs>
Enjoy your ano, enjoy your shopping to my suitcase.
Ayun siya, oh. Ang ganda. Oh, di ba magsha-shopping tayo dito. Ay, mamimili ako ng bag mo.
Oo, ay naku, pati mga bag ko doon, namimili pa siya ng bag.
<laughs>
Oh. Kita-kita mo na yung bag ko? Naku po, patay.
Hindi pa. Sa'yo, titignan muna ako ng bag kasi ang dami ko nakita, oh.
Ah. <laughs>
<laughs> Ito, actually, sinuot ko na ito ng isang beses nung kahapon. Yan, sinuot ko na to.
Grabe.
Pero ito, ayun, ito mga napili ko na nasa ibabaw. Pero yung the rest, tignan nyo, ang dami pang natira.
Ah. Ah.
O, punta kayo dito kay sis. <laughs> Ang dami niyang pre-love.
Isang maleta pa to.
Ah.
Ayan, oh.
Pamigay lang yan, pamigay.
Ah. Oh, ang dami pa dito, oh.
Sa mga magugustuhan kong bigyan, sa mga nangangailangan.
Oh. Oh, diba? O, i-follow niyo si Sister Michelle Cadaldal yun. Ang dami niya mga Preloved na ganito.
Oo, pamimigay ko lang yan.
Pamimigay daw niya. Oh. <laughs> May ano ba to?
Mm.
May sentimental value ba to?
Wala, wala. Kunin mo na yan. Wala pa nagagamit yan, no?
Ayan.
Bagong-bago pa yan.
Bago kasi to.
<laughs>
<laughs> Marunong mamili. <laughs>
Bagong-bago pa yan. Oh.
Bago, oh.
Binigay ko na yan sa isang kaibigan ko sa taga-simbahan.
Diba?
Ayaw niya kasi nga maliit.
Ayaw niya.
Sabi niya, wag na sis.
Ayaw niya.
Pamigay mo na lang sa iba kasi ano, kailangan ko malaking bag.
Ang ganda nito, oh.
Pinili niya yun, nabili ko sa TikTok. O, ayaw niya niyan.
Kasi branded siya. Ayan, oh, may brand siya.
Di pa nga nagagamit, oh.
Tapos, pwede siyang ganun lang. Pwede siyang itago mo lang yung ano.
Ah.
Itago mo lang yung strap. Tapos, pang party. Ay, bagay ito dun sa pang party ko na black. Yung may paano, yung may pearl.
O, sige na. O, sige na. Kunin mo na.
Ganyan-ganyan lang siya, oh.
Ah.
Diba? Pang party. Ay! Ito daw kukunin ka! Naka-jackpot!
Bago yan. Bago pa yan.
Tapos, ito pa, dami niya pa dito, oh.
Oh. Na.
Ito, okay din to. Maganda din siya, oh.
Ayan, gamit na gamit ko yan sa simbahan.
Yan, ito.
Lagay ng mga rosaryo, <laughs> mga nobena.
Ay, wag to. Wag to, baka ano, baka, ay, na-bless na pala to, wag to.
<laughs> Na-bless na yan.
Baka bigla ako silaban. <laughs> Ay, may mga panggurat.
<laughs> Panggurang. <laughs>
Merong inaamag. <laughs>
Inaamag na yan. Huwag, sentimental value ko yan. <laughs>
May cute daw, oh. Ay, yan, nakadalawa na tayong bag.
Hanapan mo si Neti. Ay, ito kay Neti.
Ay, wag sineti. Sineti black yan.
Ay, no, may mga black dito. Tingnan mo yan. Oh. Yan, pwede.
Parang ako yung magkakagusto nito. <laughs>
<laughs> Kay Neti mo ibigay yan.
Parang feeling ko mas gusto to ni Sandy.
<laughs> Ayan.
Oh. Kasi may dalawahan siya. Kasi binila ko yun ng bag sa TikTok eh.
Ah. Ah.
Pag ganito yung ano niya. Ay, gusto ko to.
Ay, dala yan na. Ayan na, sinasabi ko na nga ba eh.
<laughs> Pero kasi pwede kami mag ano, pwede kami maghiraman ni Sandy.
<laughs> Ah. Ayan.
Oh. Ay, tatlo na dong. <laughs>
<laughs>
Meron tayong 3 bag. Let's go. Tignan natin, baka mamaya may dollar pa to, day. <laughs> Pag may laman to, akin na rin. Akin na rin pag may laman. Ay! May 5 pesos! <laughs> Ay, may 5 pesos. Yan sa harapan, may dalawang bulsa kasi. Ang ganda nito kasi marami siyang bulsa, oh. Tapos, ay, may bulsa rin dito. Ay, may banching ko. <laughs> Parang money, ano to, lucky money. Oh, dapat hindi na to bababalik.
Ah.
Ay, meron may ano dito sa ilalim din, oh. Ang dami niyang bulsa. Tapos may bulsa din dito, oh. Ay, bet ko kasi dalawa siya. Pwede niyang iganon, oh. Hindi ko bibigay sa anak ko to. Char!
Kay Neti sana.
<laughs> Hindi, ano lang kami.
Hiraman.
Hiraman. Pagka, kunyari, ayan. Tapos, may ganyan siya, oh. May ganyan din yung shoulder. Ay, I love this one. Pero ito kasi yung bago. Ayan, bago siya.
<laughs> Hindi pa yung gamit.
Baka may laman din to. Tignan natin. Uy, may ganyan pa siya, oh. Tignan natin. Ay, walang laman. Walang dollar. Sayang. Ito din isa, oh.
Ito maganda to, oh.
Antik na yan.
Antik daw. Kasi maganda yung ano nito, oh. Maghahalongkat tayo! Room raid. <laughs> Cabinet raid. Ano to mga to? Ang dami mga jeans. Mga jeans lahat to.
Mga pantalon yan, mga jeans.
Mga pantalon. Tapos dito naman yung kanyang baba. Ay, ang daming damit, oh. Hala, ang daming damit ni sister. May corona. <gasps> Sino ka dyan? Ay, tanggalin natin. Natanggal ba to?
<laughs> Ah, oo.
Hala ka dyan. Pwede ka nang magano.
Ah.
Ay, shucks.
Ah.
Wait lang. Ay! Introducing Philippines!
<laughs>
<laughs> Pag may exotic beauty ka, mag-foreigner ka, day! Pilipinas! <laughs> Maghanap tayo ng mga pang-beauty queen dito. Ay, may mga relo. Uy, ang ganda ng relo. Akin dito ang isa. <laughs> Ay, may cross. Ay. <laughs>
<laughs> Salbahe ka. <laughs> Nanginig.
Ay, uy, mga jewelry ni sister, ang dami. Wait lang. May mga jewelry dito. Mga original ba to? Uy, may Michael Kors. Sure, may Michael Kors siya dito.
Nangalkal, oh.
Wait lang. Ay, wala. Baka ito yung isa, yung ano. Ang dami niyang papeles. <laughs> Ito, ano to? Ay, may mga silver. Oh, may mga ginto dito dahil. Nangangalkal tayo. Tapos, ang lalaki, oh. Ito yung mga, ano niya, yung mga earrings niya noong unang panahon, yung dancer pa siya. <laughs> Ganito kalalaki pag dancer pa siya. Pero ngayon kasi nasa simbahan na siya, wala na lang, yung stud na lang. Ganon.
<laughs>
May mga dress.
Ayan eh, gusto mo yan puti?
Agoy.
Ganda yan.
Ito, ayoko nito, pang malinis ang budi. <laughs>
<laughs>
Puting-puti naman to. Sa'yo to pwede.
Ah, ang ganda yan.
Oh, pang ano to, pang ano siya, off shoulder, oh. Pang malinis na budhi.
Oo.
Tapos, ayan, ang dami mga, Diyos ko, nakikita mo pa ba yung mga damit mo dito?
Hindi ko na nakikita yan.
Kaya hindi mo nasusuot lahat kasi ang sobrang dami.
Oo. Hindi ko na nakikita yan. Sobrang dami talaga. Nagbawas na nga ako dyan, di ba? Nag-live selling na ako dati.
Oh, kasi ito na yung outfit niya ngayon. <laughs>
<laughs>
Ito na yung outfit niya ngayon. So, sobrang dami niyang damit dito. Hindi niya na napapansin. Pero ito yung pansin na pansin niya. Aray ko. <laughs> Tanggalin na nga natin.
<laughs>
Ito na yung outfit niya ngayon, di ba? Panggurang.
<laughs> Pangsimbahan yan.
<laughs> Tapos ito, ano pa, ano malaman dito?
<laughs> Ah, damit pa rin yan, mga jacket, blazer.
Ay, may mga ano din siya. Oh, may mga languini. Oh, di ba?
Ah.
Parang kunyari mag-transfer si sister ng ano, di ba?
Ah.
Pagkatapos niya mag-madre, maging dancer siya ulit. <laughs>
<laughs>
Wala, wala kang makukuha dyan. Papangit.
<laughs> Panggura.
Panggura. Hindi, ayan oh. May mga pang-party.
May pang party pa yan. Ayan, maganda yan, mga pang party. Yan, gown.
Tapos ito may pang-party siya.
O, pang party din yan.
Hindi na ako nagpa-party. Party lang ako sa kama.
Ah, ayan, mga gown.
Ano to?
Mga pang party din. Baka biglang may event na party.
Ay, ano to?
<laughs> Mga makaluma.
Ah, ito mga pambahay na to.
Mga pambahay, mga nakatupi.
Ah, okay.
O, diba? Nangalkal galore siya. Ah.
Okay, yun lang ang ating room, ano, ang ating cabinet tour.
Ah?
Cabinet tour. Ipabarnis mo to, te. Oh, sayang, oh.
Kaya nga.
Kailangan na to magbarnis para gumanda.
Hindi yan iniipis.
Oh, hindi to hindi to aanayin.
Ay, hindi yan inaanay. Hindi yan inaanay.
Oh, hindi siya aanayin kasi maganda yung ano nito eh, yung kahoy. Nga lang, kailangan lang siya ng varnish.
Oo.
So, yun lang mga guys, ang ating room raid. <laughs> Ang ating mga nakuha sa kanyang ano. At uuwi na tayo. <laughs> Bye!